Hinikayat ng Cotabato City PNP na agad mag-report sa kanilang tanggapan kung may kahina-hinalang mga individual na gumagamit ng identification o ID ng mga pulis. Nitong nakaraang linggo kasi, isang babae ang nahuli matapos mag-report ang mga barangay officials nang malamang peke pala ang ID na gamit ng babae na nagpakilalang pulis. Sinabi ni City Police Spokesperson Lieutenant Rochelle Evangelista, ang paggamit ng pekeng ID lalo na ng pulis ay isang seryosong paglabag. Nangako naman si Evangelista na tutugisin nila ang mga sangkot sa ganitong iligal na gawain dahil nalalagay anya sa alanganin ang integridad ng mga pulis. Ang naarestong babae naman ay mahaharap sa kasong usurpation of authority at falsification of public documents. Paalala ni Evangelista sa mamamayan ng lungsod, maging mapanuri sa mga individual na nagpapakilalang pulis at sa mga gumagawa naman nito ay siniguro niyang tinutugis na sila ngayon ng mga otoridad.
Maging mapanuri po tayo. Tingnan po natin ng maayos kung ito ba ay peke o hindi. Kung kayo naman po hindi nakakasigurado kung ito'y peke o hindi, ipag-ugnayan po kayo sa mga tanggapan.
Mark Anthony Tayco, NDBC Bida Balita.